So ngayon dito kayo sa bahay, umuwi ako ngayon sa bahay kasi hindi ako nakasama sa listahan ng kanilang sponsor. Kanilang sponsor, hindi. Ay, hindi ako nakasama sa lakad ngayon, papuntang Sultan Kudarat. At ngayon is timing din, nagulat lang ako kasi sabi ng pamangkin ko, birthday daw niya ngayon. At agad-agad akong umuwi ng bahay. So ngayon mga mamsi, naghahanda po ako ng salo-salo lang. Kunti lang naman, kami lang naman, pamilya. So ilan lang kami dito sa bahay. Palagay natin mga 8 lang kami lahat or 9. Dahil kami dito sa bahay yung 8, ganon lang. So ngayon, bumili ako ng pansit at isda lang naman yung binili ko. Kasi nga, nagsawa na kami sa karne. Nagsawa sa karne, ganon. Ay, bumili ako ng ganon para pang ano lang namin, pang dinner lang po namin. At syempre, bumili ako ng cake. Ito yung cake natin, oh. Ipakita mo yung cake. Ayan, oh. Ito yung cake natin. Oh, simple lang naman yung cake natin kasi nagsawa na rin sila sa cake.
Really?
Oo, nagsawa na sila sa cake kasi kaya pag uwi ko, may cake lang kinain. So ngayon mga mams, patawagan na si Odoy. Alis sa galiga.
Odoy.
Alis, Odoy. Oo, so ngayon,
Si Udoy.
Kahapon kasi, nag-ano kami, nag-Jollibee kami kahapon. Dali ka. <laughs> So ito yung, Ilan taon ka?
Smile.
Ilan ang edad?
Pila edad, Doy?
15.
Ay, 15, 14 pa ka, uy. Hoy, 2011 ka man.
So, kasing tangkad ko na siya. Ngayon, siya yung dito sa bahay, dito na siya lumaki sa bahay.
14 years old.
Si mama at papa na yung nag-aalaga sa kanya. Tapos ngayon, siya yung <laughs> late na nag-enroll last week pa. Kasi sabi niya sa akin, "Tita, gusto niya mag-aral." So ngayon, pina-enroll namin at natanggap naman siya doon sa Sa eskwelahan ng pinag-aralan niya.
School.
At ngayon, binilhan namin siya ng mga gamit. Tapos ngayon, birthday niya ngayon. So ito yung cake mo, oh. Ito yung cake mo. Oh, ito yung cake.
Happy birthday, Udoy.
<laughs> Happy birthday! Ayan, ayan yung cake. So, mamaya pa yung blow, blow kunuhan.
Naulaw siya.
Ay, i-blow mo na ngayon. So, kailangan natin i-blow. Para
I-blow na ba yung Doy?
Magpuspuro ka, puspuro ka, palungas saan? Natin ilagay na natin. So, ngayon, kahit wala pa si Mama, kasi sila Mama, wala naman sila Mama. Si Mama kasi naghilot. So, ngayon, ito yung birthday mo, ito yung cake mo. So, ito yung, ano yung wish mo?
Well, unta, mo eskwela.
Ang ina sa unta, mama na nag-eskwela, so parang nagbago na yung utak niya. <laughs> Kasi napagod na siya magtumambay. So, blow na. Oh, di ba?
Oh, Kanta, kanta, kanta. Happy birthday si Udoy. Kanta. Happy birthday to you.
<laughs> So, ayan mga kapatid, kami lang po dito sa bahay kasi nag-prepare kami ng, ano, nag-prepare kami ng lulutuin Ngayon.
Hapunan.
By the way, ito lang talaga nabili ko ngayon kasi kanina nag-withdraw ako kanina ng ano, ng 1.5. So pag withdraw ko, nagloko yung bangko ko at yun na talaga natira sa pera ko, yung 1.5 na yon. At sabi kasi ng ano, ng DBP Bank ay sorry, ganito, ganyan, ganyan. Tapos nilabas niya yung ano ko, nilabas niya yung ATM ko.
ATM.
Tapos, yung pangalawa, nag-withdraw naman ako ng maliit ng 1,000. Tapos ngayon, niluwa na naman niya. Tapos pagluwa niya, pangalawang beses, umalis ako agad. Tapos pumunta ko ng, kasi ang bangko kasi BPI eh. So pumunta naman ako ng BPI ulit, chinek ko ulit yung magkano yung ano ko, yung pera ko. Nawala lahat, nalimas lahat yung pera kong 1.5 na natira na ano ko para sa birthday ng aking pamangkin. So, ngayon, so sad, baka lumabas yon doon sa DGP, DBP na bank, pero hindi ko na alam kung lumabas o hindi kasi nawala eh, nakulangan siya ng ano, ng 18 pesos. Ay,
Umalis ka man, umalis man ka agad.
1.4 lang pala yung ano ko, winidraw ko kasi akala ko may hundreds. Wala pala. Tapos pinundok naman ulit ng 1,000. Yung 1,000, yun ang nawala. Tapos yung 400 yung natira doon kasi wala palang hundreds na pera. So yung 400 andoon, tapos yung 1,000 Nawala.
Nawala.
So dapat yun sana, bibili ako sana ng ano, ng chicken at saka Coke at iba pa. So yun, sayang din yung 1,000. So wala, ito lang nabili ko. Isda at saka cake at saka itong ano. So wala tayong magawa kasi di malas ako kanina eh. Oo. So kahapon naman, pumunta kami doon kahapon ay kahapon naman si Tita Bot ay nagpamerienda ng Jollibee kahapon si Tita Bot with Social Climbers at ayan, idugtong ko lang sa video na to para mahaba-haba yung aking video, so pasensya na sa inyo. So ayan naman si Mother, ayan. So yung pamangkin ko, sana ang wish ko sa kanya sa kanyang ano ngayon kasi 'di ba pinaano namin siya, ako na yung nag-ano sa kanya, nagpapaaral sa kanya ngayon.
Pinaaral.
So ngayon sana mag ano siya, sana maano na siya, sana maano siya, mag-graduate siya doon sa sana mag-graduate siya sa kanyang pag-aaral, sana mag ano na siya, mag-focus siya doon kung saan yung ano niya sa, ay, di pala, sana mag-focus na siya sa pag-aaral niya. Hopefully, sabi naman niya, "Tita, Mag-aaral na ako," sana makapagtapos siya ng pag-aaral.
Makatapos.
At yun lang naman yung hiling namin dito sa bahay. Lalo-lalo ni lola niya at papa ko. So, yung lolo niya, okay. Yun naman. So, ngayon, yung kunting hiling niya ay tinupad ko naman para ano din siya, para ganado din siya mag-aral. Kaya, oh yun, yun lang naman.
<laughs> So, by the way, thank you, Tita Bot, sa pa-merienda kahapon na Jollibee. Nagbigay pa si Tita Bot kahapon ng pang Jollibee na 2,000 at yun ay merienda namin sa Jollibee. Uy, pero idagdag ko yan sa video ko para makita din ninyo na kasama ko Simply Amore. Bye! Thank you, guys. So, ayun na yung ano, yung pansit.
Is ready to pair.
Ayan. So, ayan na, guys. So, ito yung dinner namin. At ito na. Ayan guys, diba? So, kain na po tayo. Pangaon na mo. So, ito na lang muna, mga momshies. So, kakain na kami, guys. Oo. So, at least masaya. Ayan si Mama. So, ito yung aming dinner for today. Ayan si Papa. Lahat. So ngayon, nandito ako ngayon sa Villanueva. Kahit umaambon. At nakita nyo naman sa paligid ko, pulang-pula kasi nasa Bida ang Saya, Bida ang Sarap! <laughs> Nasa Jollibee kami ngayon. At syempre, magpapamerienda si Tita Bot from Guam. Oh. So ngayon, habang nag-uusap, nagkwentuhan kami ni Simply Amor and Tita Bot. At kasi okay na yung ID ko, baka makakatapos at makukuha ko na yung ID. At ito yung ganti ni Tita Bot sa akin. At okay na rin kami kasi nga si Tita Bot din ang gagastos sa aming passport. <laughs> Diba? So ngayon guys, bibili kami ng ano, ng Jollibee merienda sa loob at lahat ng mga ex makaka-merienda din ngayon kasi lahat ng kami bibigyan.
Let's go!
Ay, ito pala yung loob. Dito pumasok.
Okay, so yung bay.
Bida ang saya, bida ang sarap. Ano ba yung bida ang sarap? Bida ang saya, bida ang sarap. Kuha na po. Tignan muna yung meal.
Ah.
Burger at saka spaghetti. 121. Burger. Ano ha? So, oo, bumili kami ng 14 pieces ng burger at spaghetti.
Diya ka na, sunod, sunod. Sunod.
Ang mahal pa rin naman. Ang mahal niya? Oo.
Ay, kunin ba bilig price nga regular yung
May ano pa rin? Ano?
Price nga regular.
Price regular.
Regular lang.
Duha.
Isa lang. Ay, duha.
Duha kasi kay Marian. Duha. Duha na.
Love man si Marian.
May sukli tayong ano. May sukli pa pala tayo, no? Ang ano, panggasolina. So, ito yung panggasolina. Thank you. Guys, naghihintay kami ngayon. So, kumusta ka na, Ivy? Ivy, kumusta pa na yung bahay mo? Kumusta na yung bahay mo? Magsisikan muna kami.
Yung bahay ko, hindi pa talaga siya totally natapos, guys, di ba? But we are planning na ni Neil by next, ano? Hopefully by next month makapagpa-blessing kami sa bahay.
Ah, so anong, ay, magpa-blessing kayo ng bahay niyo by next month. So may ihawan na baka, kabayo, kambing, may ganun? Or ilang lechon ang balak mo sa blessings mo?
Wala, walang lechon. Ano lang.
Bakit?
Wala. Handa lang.
Ay, maghahanda ka lang. Ay, ayoko pumunta sa inyo. Ay,
<laughs> Importante lang na ma-blessing, di ba?
Oo.
Kasi ipipaid pa namin si Madam. Hopefully, ma-paid namin siya ngayon. Pero if hindi man, at least konti na lang yung kulang ko sa kanya by next month. So, that's why we are planning na mag-house blessing.
How true ka, 100,000 yung sahod mo by next month?
Hindi po yan totoo.
Sabi nila.
But I am rooting for that sahod.
Ay!
Soon.
Ay, wala ka ba nakakuha na nakatry?
Never. But I'm rooting for that.
Go. I-claim it.
Yes. Soon, guys. Malalaman mo naman yan pag aabot ng 100K kasi lilibre kita.
Ay!
Babawi ako sa'yo.
<laughs> Ilibre mo ako.
Di ba? Ganun.
Oo. Pero gusto ko ilibre mo ako yung lechon. Ah, ilalagay na pala siya dyan. Ilain na siya daan. Tapos kanina yung atua. Ayan, guys.
Ay, pila ko lang.